Ayan nga, adobong matanda ng Taytay na. Ito'y talagang kakaiba't bang sarap. Halika't samahan niyo akong magluto, ana. Ayan ang mga sahog, papakita ko sa inyo at ilalagay natin yan sa ano, sa 1 kilong liempo ng baboy. Ayan nga, o pinitpit na bawang kasama balat. O tsaka laurel, lagyan natin ng konting patisan na, pamintang durog. Samahan na rin natin ang pamintang buo nang hindi malungkot ang durog-durog na yangan na. O tapos si suka. O, ibababad lang natin yan, tapos lalamas-lama. Ay, ang lamas-lamasing. O, ayan nga. O tapos ibabad natin dyan, takpan ng plastic at set aside natin yan na. Hanggang sa mamarinate ng mga kalahating oras. Diyos ko, para pasok na pasok ang lasa sa loob ng karne yan ah. Tapos ay magpainit tayo ng mantika dyan sa kaldero o sa kawali. O ay kapag mainit na yung mantika, ano pang iniintay mo dyan na? Ay, ilagay mo na yung baboy. Ikaw eh, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa na. O. Kung hindi kasama, siyempre yung pinagbabarang, yung baboy lang na, o. Ipiprito natin yung dyan. Eh pag naprito na yung ganyan, oh, yung kabilang side na yang, eh kailangan takpan mo yang para maluto yung baboy yan ah. Nakita mo kumukulo-kulo na. O ganyan pag natutuyo na yung ganyan, eh di halu-haluin mo't maninikit yang, at baka masunog eh kay manghinayang. O, halu-haluin mo't ng kabilang side naman ng maluto, ano. Diyos ko, eh di takpan mo na naman para maprito yang. O, binuksan ko na naman, ano, bangkulit, o. Haluin na naman. Haluin mo nang haluin yan nang hindi masunog at hindi maninikip sa kaldero. Kita mo yung bawang, Diyos ko, ay natutusta na, bang sarap, bang bango na. At ilagay mo yung pinagbabarang, yung suka, o ayan, ipakukuluan na naman natin yan. This time, hindi na natin tatakpan para mas mabiling matuyo yan na. O halu-haluin na lang natin, ilagay natin yung toyo. O, paglagay ng toyo, eh, halu-haluin natin yan, hayaan natin matuyo. Eh, pag natutuyo na, eh, ano pang iniintay mo, eh, ilagay na natin yung pampatamis na asukal. Lintik na yan na. Ako'y nahilo dyan sa baboy. Kanina pa hinahalo-halo. O, halo na naman. Diyos ko, nakakaawa na. O, ayang o.